Hello everyone! Happy New Year! Maligayang bagong taon sa lahat. Uh, January one ngayon, twenty twenty-five. Ang bilis ng panahon. Parang kailan lang kapapasok lang ng twenty twenty-four. Ngayon, nagpaalam na kagabi ang twenty twenty-four. Kaya twenty twenty-five na ngayon. Um, napakabilis ng uh, takbo ng panahon. Para bang akala mo may hinahabol siya. Kaya maiksi lang ang buhay ng tao. I-enjoy lang natin. So, bagong taon, uh, gusto ko sanang baguhin muna ang uh, tema ng ating uh, vlog. Sa ping pang-araw-araw. Kaya uh, yung mga buhay nangyayari sa buhay-buhay natin, yung mga ganun. Yung napag-uusapan, yung realidad, yung nangyayari araw-araw. Nangyayari sa kapitbahay mo, sa'yo, uh, sa kamag-anak mo, sa kaibigan mo, kahit kanino. Yun ang baka pwedeng magandang pag-usapan naman natin. Para kasi itong mga nakaraan, naisip-isip ko, ah, hindi na ako na, hindi na ako na-excite <laughs> sa mga uh, napagdaanan kong video. Subukan naman natin pag-usapan yung talakayin, subukan naman natin talakayin yung ating uh, buhay, yung buhay natin araw-araw, yung mga ganun, yung mga nangyayari talaga sa buhay natin, yung mga ginagawa natin, yung paano tayo mamuhay sa araw-araw, yung ganun. Uh, pwede kayong magbigay ng advice, pwede tayong uh, mag-share ng mga thoughts, mga ganyan, para meron naman tayong matutunan at meron naman na kapakipakinabang naman itong ating uh, buhay pang-araw-araw. Okay? So ngayon, alam mo, itong nakaraang, itong sumapit na okasyon, actually, napapansin ko lang ano, pagka meron tayong mga okasyon, ma-birthday man yan, mapasko, piyesta, bagong taon, lahat ng klase ng okasyon dito sa Pilipinas, tayong mga Pilipino, lagi tayong uh, gumagawa ng paraan, di ba? Kung uh, paano tayo makakapaghanda. Kasi hodang mangutang tayo o manghiram tayo ng pera para meron lang tayong maihanda sa okasyon, di ba? Kaya pagkalipas ng okasyon, katulad ngayon, pagkalipas ng bagong taon, nanghihiram tayo sa mga, hihiram tayo ng panghanda natin, kahit pa five six pa yan, manghihiram tayo sa Bombay, sa kapitbahay, sa kaibigan, kahit may tubo pa yan. Basta mairaos lang natin yung mga okasyon natin, kung ano man yan. Tapos, katulad ngayon, nakalipas ang bagong taon, Maghahanda tayo ng kung ano-ano para lang merong, uh, para masatisfy lang siguro natin yung kung ano yung mga gusto natin. Katulad ko, for example, ano, naghanda ako dahil uh, bago dumating tong ganitong uh, okasyon, Pasko at Bagong Taon, ni-imagine ko na, iniisip ko na kung anong ihahanda ko. Kasi gusto kong kumain yan, gusto kong kumain yan. Yung sa iba naman, katulad ng mga kakilala ko o mga kaibigan ko, naghahanda sila kasi meron silang uh, para ma-impress yung kanilang uh, mga kaibigan. Pang-impa, pang-pa-impress nila. Ya, mag-iimbita sila ng si ganito, imbitahan nila mga kamag-anak nila, mga kaibigan, para ano, uh, may meron silang pambongga. Magpapainom, bibili ng mga alak. Pero uh, hiniram lang nila yung pera ngayon, pinanghanda nila. Hindi ko, sin- hindi ko sinasabing lahat, ha. Pagkalipas ng okasyon, eto na. Mag-iisip na sila na. Kasi maniningil na yung inutangan nila, di ba? Yung hiniraman, hiniraman nila ng pera. Maniningil na yun eh, in few days or let's say a week. Maniningil na. So, makikita mo na yung mga ano nila, medyo hindi na mga magandang hilas tiyan ng mga mukha nila. Kasi isipin nila paano nila maibabalik yung perang hiniram nila. So, gagawa sila ng paraan para maipambayad dun sa hiniraman nila. Kapag medyo gipit sila doon, dahil sinisingil na sila, iniipit na, hihiram din sila sa kabila para may maipambayad doon. Meron akong kilalang ganyan eh. So, hihiram, tapos babayaran yung inutang. So, may utang siya doon sa kabila. Hanggat hindi siya nakaka uh, likom ng pera para sa ipambayad talaga niya sa pinagka, pinagkautangan uh, niya. Ganun ang gagawin niya. Yun. So, bakit kaya tayo ganun, ano? Bakit kaya tayo mga Pilipino ganun? Basta lang mairaos natin yung uh, okasyon, talagang iisipin mo talaga na kailangan maghanda tayo, kailangan meron tayong ganito, kailangan ma- mapasaya natin yung bisita natin, yung ganun. Kailangan ah, hindi sila umalis na hindi sila busog. Yun, yung ganyan. At siyempre, kung araw ng Pasko, day, andito na yung mga inaanak. Kailangan bigyan mo sila ng taon-taon niya na aginaldo para sa mga inaanak. Naisip ko lang, Binin, bin, naimbitahan ka maging ninang o ninong nung uh, mga magulang ng baby, ng bata, para maging uh, inaanak mo. Once lang yun eh, sa simbahan. Pero, every Christmas, kailangan mo silang abutan. <laughs> Kailangan mo silang abutan ng aginaldo o pamasko. Hindi ko naman sinasabing masama yun. Kaya lang, saan ba natin nakuha yung ganong kultura? I mean, yung ganong, uh, tawag nito, yung, saan ba natin nakuha yung ganon? Bakit ka, bakit kailangan natin Pasko eh, pumunta tayo sa ninang natin, sa ninong, para uh, ma, uh, maka, makahingi tayo ng aginaldo. Taon-taon yan, hanggat hindi sila talaga lumalaki. Yung iba nga matanda na, malaki na eh. Humihingi pa rin ng aginaldo sa kanilang ninong at ninang. Can you imagine <laughs> that? Hindi ko, sabi, kaya nga sabi ko, hindi ko nilalahat ha. Yung iba, meron akong nakikitang ganun. Malaki na. Meron namang iba na basta mabinyagan lang yung bata, okay na yun. Pero never niyang nakita. Ako, ako alam, meron akong ganyan kasi ah, uh, mga pamangkin ko, ah, eh, i-reveal ko na, mga pamangkin ko, hanggang basta't nabinyagan lang sila, hindi na sila, hindi na sila pumupunta sa mga ninong-ninang nila. Pinaka-importante, mabinyagan lang sila. Wala akong masyadong matandaan na nagpunta ba sila sa ninong, ninang, para lang maka uh, Christmas sa uh, gift na maibibigay ng kanilang ninong at ninang. Parang uh, wala yata. I don't know. I don't really remember. So, ayun. Yung mga ganong klase, kung uh, kayo, anong, ano bang ano nyo, paniniwala? Kasi talagang tradisyon na natin yun, ano, yung every Christmas after na binyagan, every Christmas kailangan makapunta ka sa ninong-ninang mo para mayroong uh, ma- makahingi ka ng aginaldo. Yun yun. Di ba? Uh, gagawin lang naman ng inaanak mo, magbi-bless sa'yo. Ganon. Tapos kailangan nakaprepare na yung ampaw or regalo mo sa mga inaanak mo. Meron, sa akin, okay lang naman. Wala namang ano doon. Kaso, kaya lang saan ba natin, ang tanong, saan ba natin nakuha yung ganong sistema na uh, taon-taon kailangan nating magkaroon ng, magka, kailangan natin mag-effort para lang uh, makabigay ng uh, gifts sa mga inaanak natin. No? Lumaki tayo, dati tayo, di ba? Time natin, maliit ako. Nung punta ako sa ninong ko, ninang, para lang makahingi ng aginaldo. Every Christmas yon. Eh ngayon, syempre, matanda na, ta, matanda na tayo, hindi wala na.